Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So habang tayo ay nag-scroll sa group sa mga kapwa natin mag-ibon, na mga group page, so meron doon na kapwa mag-ibon natin na nagtatanong kung ano ba daw yung nangyari ng kanyang inakay, bakit ang laki ng tiyan. So ngayon ay titingnan natin doon po sa handfeed natin kung ganun rin ba yung tiyan na malaki. So tara, samahan.
Meron tayo ditong dalawang inakay. Ngayon, titingnan natin kung ganon rin ba kalaki yung kanyang tiyan. So, kung makikita nyo mga kaibon, hindi naman siya malaki. So, paano nangyari na ganon kalaki yung tiyan? Malalaman nyo yan mamaya. So, yung isa, titingnan rin natin kung ganon rin ba kalaki yung tiyan na medyo umbok. So, kung makikita nyo mga kaibon, hindi naman. So, parang nasa normal lang yung kanyang tiyan. Bakit nga ba nagkaroon ng malaking tiyan? Yung tinatanong doon ni Sir, so bakit malaki yung tiyan ng kanyang ibon? Kasi kung titingnan rin natin itong nasa kabila, kung makikita natin yung kanyang tiyan nasa normal size. Ang tanong natin dyan, bakit nagkaroon ng malaking tiyan doon sa inakay ni Sir? Ang kasagutan dyan ay normal po yan. Pasalamat po kayo dahil naging malusog yung inakay. Kumbaga nasusubuan ng ayos yung mga inakay ng magulang. So huwag po kayong mangamba dahil normal naman po yan sa mga inakay natin.